Clutch finger adjust. Nakikita nyo tong 12 plate na yan, 12, tsaka yung 24. Yan ang mga clutch finger niyan. Ito yung lock washer. Kailangan ito muna naka-play muna yung release bearing. Tsaka itong tanggalin nyo itong mga 17 lock para magkaroon siya ng play yung release bearing. Pag natanggal nyo na yung apat na lock na yan, yung plate na yan, kailangan yung apat na plate ay maalis nyo yan para magkaroon ng clearance yung release bearing. Para hindi kayo mahirapan, kailangan ninyong itukod muna yung finger sa release bearing. Tsaka nyo to i-adjust balik. Kailangan ito, bago kayo nag-a-adjust, titingnan nyo muna yung clearance niya. Kasi kapag hindi ito nagpantay-pantay yung pag-a-adjust, maaari masira yung clutch lining or yung release bearing, pati na yung finger. Dahil yung pagka-adjust ay hindi balance. Gumamit lang kayo ng jabing ganitong 24 back rails or 24 combination para maikot nyo yung bolt na 24 doon sa gitna na yan. Yan. Tapos jabing 12 para maalis yung dalawang tornilyo 12. Yun. Ayan, natanggal ko na yung lock plate. Ito siya sa 24 volt. Siya bibigyan ng lock niyan para hindi siya umikot. Apat na klase ito. Magka sunod-sunod. Pagdating dito sa rod, kikita niyo ito. Kailangan nakaluwang na po yung lock niya dito sa 17. Yan. Luwangan niyo muna yan. Para hindi na kayo mahirapan mag-adjust kung paano nyo to i-adjust. Pwede siya papasok, pwede siya paatras. Yan, patulak, pahila. Depende sa pag-adjust niyo ng lining. Kasi yung once na pag-adjust ng lining po ay kailangan balance siya.
Hindi yung kukuha na lang kayo ng feeler gauge or pang gauge nyo dyan para hindi nyo na magamit yon. Ang gawin nyo na lang, idikit nyo na lang yung finger sa release bearing. Isunod-sunod nyo lang po yung apat para kapag nakapag-adjust kayo ng finger, ay mapapansin nyo na lang po, hindi na kayo gagamit ng pang gauge or feeler gauge. Yung iba kasi gumagamit pa ng feeler gauge para matansya nila yung clearance. Pero yung sa akin lang, depende na sa diskarte ng mekaniko. Sigurado sa mga mekaniko na pang ganitong trailer, alam nila yan. Idikit nyo lang yung finger sa release bearing, matatansya nyo naman po kung may clearance na siya o wala pa. Para magkaroon ng pantay-pantay, bago nyo i-adjust lahat yung apat. Kailangan yung apat na yan na finger naka siya sa release bearing. Kita nyo, umiikot yung release bearing na yan. Kaya ang gagawin dito, pwede nyong paatras, pwede paabante yung pag-adjust nyo. Depende na sa lalim ng clutch finger, ng clutch pressure. Para hindi ito sumobra kasi magkakaroon ng sliding clutch or tutukod na po. Kaya ang gawin nyo, i-release nyo lang para makuha nyo yung sukat ng pag-adjust ninyo sa clutch finger. Ito yung push rod niya sa clutch booster. Yan, yung 17 na yan, may lock yan. Kaya lang iluwang nyo lang. Dating yan, pagdating dyan sa mga ano yan, depende lang sa ikot ng ina-adjust ninyong rod. Kasi minsan pag nasobran sa adjust, sobrang taas yung releasing ng pedal. Umaabot na mahigit isang dangkal or isa't kalahating dangkal ang taas. Kaya nagkakaroon ng sliding clutch. Yan, kailangan nyo lang i-adjust na itong 24 na yan palapit sa may release bearing. Para hindi na kayo mahirapan pang magbigay ng clearance, dikit nyo lang ng konti or huwag nyo masyadong pakahigpit o pagkatukod dahil mag-iiba ang balance niyan. Kailangan suwabe lang or sakto lang sakto yung dikit niyang release bearing sa finger.
Yan, aalisin na muna natin ito pangalawang lock. Yung una hindi ko na napakita sa inyo yung paano ko tinanggal yung lock na yan. Ito, pangalawa po ito. Kailangan yung luwangan yung dalawang bolt na yan na 12. Tapos alisin ninyo yung plate na yan. Pag natanggal nyo na, yan, alisin nyo na yung dalawang bolt. Medyo may pitpit lang ng konti. Pag nag-a-adjust po kayo or yung wala pang gaanong experience na ganito, ingat lang po kayo sa pagtanggal ng bolt. Maaari po ito mahulog sa loob ng clutch pressure. Tapos tutukod na lang po yung clutch lining sa bolt. Pag nagkaroon na yan ay masisira yung clutch lining at saka yung clutch pressure. Maaaring mag-tendency ng pagkasirang malala or maaaring masira yung mga nasa loob. Kasi po itong lining na ito ay double lining. Double lining po siya. Inaalis ko na po yung mga tornilyo. Apat yan. Iyan, natapos ko na. Ayun, testingan natin. Pag medyo gumagaral-garal pa yung cambio, titingnan nyo muna yung clearance ng clutch finger or sa pedal. Ngayon, ang gawin ninyo, i-adjust nyo lang yung push rod na yan.
Madya pa!
Pag mayroon pa siyang medyo mababa pa yung rod ng pagkulang ng rod. Kasi minsan naman kapag na-adjust na natin yung finger, minsan nawawala na sa posisyon yung push rod. Kaya gagawin na lang natin ito para may cambio, may pasok yung cambio ay adjust niyo muna yung rod na patulak.
Yeah!
Tapos testing natin.
Oh. Suabe na po yung kanyang pagpasok ng cambio. Titingnan nyo uli yung ano niya, yung clearance ng pedal. Kasi minsan may mataas, may mababa. Kayo na mismo bahala kung anong gusto nyo adjust. Depende lang sa gusto ng driver. Huwag masyadong mababa, baka hindi na po siya pumasok yung cambio. Huwag din masyadong sobra sa pagtulak, baka sumobra naman at nasa taas na po yung pag-release niya, masisira po yung lining. Kaya ito na lang po ang gawin niyo. Kaya ito po yung ayos natin.